12 kahulugan ng kutsilyo sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagkamit ng isang mataas na posisyon, ang iyong kakayahang matupad ang iyong mga hangarin at mithiin, ang iyong kakayahang malampasan ang mga paghihirap at hamon at makaahon sa kahirapan. Pangalawa, binato ka ng kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na mag-ingat ka sa iyong kaaway dahil nag-iisip ito na paano ka niya sasaktan. Pangatlo, tinutukan ka ng kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may nagagalit sa iyo. Pang-apat, may hawak kang kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng maraming mga alalahanin at paghihirap na humahadlang sa iyo at ang iyong kawalan ng kakayahan na lutasin at pagtagumpayan ang mga pagsubok sa buhay mo. Panglima, matalim na kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na marami kang lihim na kaaway. Ito rin ay nangangahulugan na nakaranas ka ng kabiguan sa pag-ibig at pati ang negosyo mo ay may posibilidad na malugi. Pang-anim, nagbibinta ka ng kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay mahuhulog sa maraming mga problema at ikaw ay gagawa ng mga kasalanan at maling gawi. Ito rin ay nangangahulugan sa paglalantad at pagpapahayag ng mga nakatagong katotohanan. Pangpito, binigyan ka ng kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nakamit mo na ang maraming pagsulong at tagumpay, ang iyong pag-akses sa matataas na posisyon, ang iyong kontrol at ang iyong kakayahang gumawa ng mga tamang desisyon. Pangwalo, bumili ka ng kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nangangailangan ka ng tulong at suporta mula sa iyong pamilya at patnubay sa tamang landas. Pangsyam, sirang kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga hidwaan o mga bagay sa buhay na hindi na gumagana ng maayos, na nagsasaad ng mga hadlang sa iyong mga layunin. Pangsampu, lumang kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng mga nakaraang karanasan o alaala na patuloy na umaapekto sa iyong kasalukuyan na nagtuturo sa iyo na suriin ang mga bagay-bagay sa bagong pananaw. Panglabing isa, itinapon mo ang kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pagnanais na bitawan ang mga negatibong emosyon o sitwasyon na nagpapakita ng kagustuhan mong makawala mula sa mga pagsubok at pasakit. Panglabing dalawa, ang mapurol na kutsilyo sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng iyong pakiramdam ng kawalang kakayahan o kakulangan ng lakas sa mga hamon na iyong kinakaharap na nagpapahayag ng pangangailangan mong muling pagyamanin ang iyong sarili. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.